Ito po ka ako si
Umingay.
behind the scenes.
Hawakan mo. Ganun.
<laughs> Ay? Ngayon?
Eh?
<laughs> Di na pinupunasan yan. Yan.
Ito ang ating bagong ano, bagong panglinis ng sapatos. Ah, hindi nyo pa nami-meet to. Ito ay nabibili sa TikTok. Lahat ng may TikTok, goods yan. Okay?
Ito sunod natin. Ah.
Bota naman.
<laughs>
Yan, mababas kita dyan. Okay.